Pakakainin ko naman ang tatay ko guys, pakainin ko siya ng kapayas, papaya sa ano, sa Tagalog. Para ano, para maka ano siya makakain ng ano, kapayas. Hmm?
Tapos sabi nga
Yan, binangon ko muna yung tatay ko guys. Kasi nahirapan siya guys, hindi niya kayang bumangon mag-isa. Hmm.
ay
Pakainin na natin siya guys. Hmm, pa.
Butang.
Ayan, ito yung ito yung ipapakain natin sa kanya guys. Ayan, kapayas or papaya. Magkaon na pa. Ayan. Pakainin natin siya ng papaya sa umaga guys, yung wala pang laman yung kanyang tiyan. Kasi maganda yung papaya eh. Maganda sa ating katawan guys. Tamis?
Hmm. Ani man kay tamis.
Hmm?
Igo na. Hindi kay tamis.
Ah. Punta na pa.
Wala sabi.
Ha?
Wala na.
Wala. Wala ba di tinda sa dalay kang kapaya sa kuan sa bayan? Punta na karon makakuan ka mabasig makalibang ka na. So nahirapan kasi ang tatay ko guys, dumumi. So kaya pinakain ko ng kapayas. Baka mayroon kayong ma, ma ano guys, mas ma ma-suggest kung anong maganda no dun sa hindi na ano yung nahirapan dumumi. Paki-comment na lang guys sa comment section guys para malaman namin guys kung anong magandang uh, gawin or magandang gamot para makadumi siya guys. Kasi nahirapan na siyang dumumi. Kaya pinakain ko siya ng papaya. Tapos yung ano niya, yung mga tuhod niya namaga. Kaya nahirapan rin siyang tumayo. Tapos nung nung ano naman nung nung pumunta siya dito galing Masbate, nakakalakad naman siya eh. Tapos nung nandito na siya sa ano, sa Lucena, yung ganito nangyari sa kanya. Wala naman, hindi naman siya nakakain ng bawal.
Bugna nga wala.
Okay, nakakuha, nakabutang sa rep. Ang bugno.
Wala to magkuhan-kuhan katong resa katong imong kilid pa.
Ano?
Nagnawawa.
Hmm.
Hmm, maayo noon.
Yan.
Kaya dito siya nakahiga guys, nilagyan na namin ng foam ano kasi hindi, hirap siya umakyat sa taas, hindi niya kaya. Kaya dito na lang daw ang gusto niya sa baba. Wala na gani bagyo.
Baho ini.
Hmm?
Wa pa baho eh. Oh.
Kung talaga ang karon kuan ba mo kuan sa imong tiyan ba?
Wala yung mga kapayas na kanang Bisaya.
Wa tagsa karon makakita kapayas nga Bisaya. <laughs> Sabi niya guys, wa, kung wala raw ano yung papaya na native.
Daghan Masbate eh.
Wala dito, bihira lang. Pero sa probinsya, sa amin sa Masbate, marami. Maraming ganun native na papaya or kapayas na Bisaya.
Di ba ang kapayas na?
Hmm?
Kapayas na ko.
Nga naman.
May bunga.
Daghang bunga.
Niya ito.
Ah.
<clears throat> Suko kay nga puto nila ang kapayas. Ay mo kabuang siya kay liver man ro'y tanom na. Tuyo na niya nga na siya makaon.
Nya.
Kamo na latte no sabi ko nga naputol man gito.
Ano, putol?
Di human naman kong kuan sa kuan ano naman kong ngay kapayas kana ba human ako sa kong sakit. Kuan man gyud sa. Di ba kay tawa inaning kapayas nga dagko kay bunga. Natural lang ba.